Isang magandang araw po sa lahat ng mga manonood sa loob at labas ng bansa. Sana ay nasa maayos na kalagayan at malayo sa anumang kapahamakan. Welcome pong muli sa aking channel. Magdamag po ang ulan dito sa amin kaya medyo malamig ang panahon. Samahan po ninyo kami para sa isa na namang episode sa aming munting backyard. Nandito na naman tayo sa aming mga alaga sa backyard. Nagkumpulan ang ating mga alaga dahil malamig ang panahon. Kasabay ng ulan ay magdamag din ang power outage sa amin hanggang sa mga oras na ito. Wala pa rin kuryente kaya nagkumpulan sila at patay pa rin ang ilaw na nagsisilbing painitan nila. Today's episode ay ang pagbibigay namin ng last dose na B-complex vitamins at iba pang mga paghahanda sa nalalapit na paghiwalay ng mga piglet sa kanilang mama pig. Nakita na po ninyo ang bitamina na gagamitin namin sa kanila. May ibang mga brands din po na mabisa basta ay B-complex. Uunahin na muna namin ang paglilinis ng mga kulungan bago ang pag-administer ng naturang bitamina para diretso ang gawain. Nasa twenty-four days at twenty-five days old respectively na po ang dalawang batch namin at pinagsabay na lang para isang trabaho lang. Ang B-complex ay mahalaga dahil may ibang mga nutrients at minerals ang nakapaloob para sa kanilang patuloy na paglaki. Nagpapagana po ito sa kanila para kumain ng feeds lalo na sa panahon ng walay dahil wala na silang makuhang gatas mula sa kanilang mama pig. Sa ganitong edad ay medyo malalakas na rin silang kumain pero hanggat nandyan sila sa poder ng inahin ay mas priority ang gatas. Dahil malalaki na sila ay mataas na rin ang kanilang konsumo at hindi na rin kayang masustain ng gatas lang ang ibang pangangailangan sa kanilang paglaki. Mga limang araw na lang ay maghihiwalay na sila sa inahin. May isang maliit po kami dito at mukhang may iwan sa amin dahil hindi isasali sa bentahan. Palalakihin na lang muna namin hanggang umabot na sa panglechon size at maaaring ibenta o di kaya ay pang personal consumption. May mga ganitong pagkakataon po talaga na may mga maliliit sa grupo, minsan nabubuli at napag-iwanan na sa paglaki. Dito naman sa kabilang kulungan ang lilinisan at maghahanda na rin po ako sa mga gagamitin sa pagbibigay ng bitamina. Kabilang sa paghahanda ay ang paglilinis ng paglilipatan ng mga piglets. May dalawang bakanteng kulungan kami para sa dalawang batch na kailangan ma-disinfect. May ibinigay naman sa amin ang isang feed company na disinfectant upang masubukan. Ihahalo lang sa dalawang galon at ibuhos o spray sa sahig at mga pader. Salamat po sa pasample. Hindi naman po kami particular sa mga disinfectant dahil kahit simpleng sabon at Clorox ay mabisa ring panglinis at disinfectant. Hindi na po namin maipakita ang paglilinis dahil nakafocus tayo sa bitamina ngayon. Sa ilang sandali ay mag-uumpisa na po kami sa pag-administer ng bitamina.
Naiwan pa yata ang karayom sa takip. Dito naman tayo sa second batch. Nasa twenty-four days old na po sila. Habang binibigyan sila ng bitamina ay magpapasalamat lang po ako sa lahat ng mga taga-subaybay ng aking channel. Maraming salamat po sa lahat ng mga dating subscribers, lalo na rin po sa mga bago pa lang, sa lahat ng mga manunood na kahit tahimik lang ay nandyan pa rin nakasubaybay, at sa lahat ng aking mga kaibigan, sa muli, maraming maraming salamat po. At kung bago ka pa lang sa aking channel, lalo na kung nagbabalak na mag-alaga ng mga inahin o palakihing baboy, o baguhan pa lang sa ganitong klaseng negosyo ay huwag lang pong kalimutan na mag-subscribe at hit the bell button para laging updated sa mga next videos. Paki-like and share na lang din po para maibahagi rin sa iba ang mga simpleng kaalaman. Inaanyayahan ko rin po kayong panoorin ang aking mga previous episodes na mapagkukunan ng mga simpleng tips at kaalaman. Sa muli, daghang salamat po. Enjoy lang po kayo sa panunood sa nalalabing video. Maraming salamat. Katulad ng nabanggit ay mga limang araw na lang ay maghihiwalay na sila sa kanilang mama pig. Isasabay na po namin dahil isang araw lang naman ang pagitan ng ipinanganak sila. Pagkatapos nito ay ikokondisyon naman ang mga inahin sa muling pagpapabulog.
Tapos na po ang pagproseso namin at ibinaba na uli ang mga panangga sa lamig dahil malamig ang panahon at wala pa ring kuryente. Ang inyong natunghayan ay based lamang sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Dito na po magtatapos ang aking video. Sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa aking munting ibinahagi. Hanggang sa muli, daghang salamat sa inyong oras sa panunood at happy farming po mga kaibigan.